Hindi po natin maikakaila ang makabuluhang kontribusyon ng ating mga ninunong Muslim sa pagpapayaman at sa pagpapasigla ng kultura at sibilisasyon ng ating minamahal na inang bayan. Isang bagay na ating kinikilala at ipinagmamalaki sa ating kontemporaryong panahon. Alam ko po na naukit po sa ating mayamang kasaysayan na bago pa lamang ang pagpasok ng Kristyanismo, hatid ng mga dayuhang Kastila noong fifteen twenty-one, matagal na pong nananahan ang mga Moro at matagal na pong lumaganap ang Islam sa iba't ibang bahagi ng ating kapuluan. Sa pagdating ng mga misyonaryong Muslim sa isla ng Sulu, isa po sa mga misyonaryong ito, si Sharif Karim'ul Makhdoom, na siya pong nagtatag ng kauna-unahang moske o bahay dasalan sa Bohe, Indangan, Simunul Island, Tawi-Tawi. Lumipas ang mahabang panahon, patuloy at lalong naging ganap ang pagyabong ng pananampalatayang Islam. Isang karangalan po para sa inyong lingkod ang tumindig muli sa pulpito upang ihain po sa plenaryo ang ulat ng Komite ng Kultural na Pamayanan at Usaping Muslim o Committee on Cultural Communities and Muslim Affairs, ang Committee Report number two three eight. Patungkol po ito sa panukala upang gawing National Working Holiday ang komemorasyon ng pagkakatatag ng Islam sa Pilipinas. An act declaring the seventh day of November of every year a special national working holiday in commemoration of the establishment of the first Philippine Mosque and the introduction of Islam in the Philippines. Sa pasimula pa lamang po, nais ko pong mahayag sa ating record na ang panukalang ito ay inihain ng ating kaibigan at dating kasamahan sa lupong ito at ngayon po ay kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, si Senator Juan Edgardo Sonny Angara. Bilang isang Muslim at kinatawan ng milyong-milyong Muslim Pilipinos sa buong bansa, isang karangalan po na tumayo sa pulpitong ito upang isulong ang pagtatakda ng ikapito ng Nobyembre upang maging National Working Holiday bilang Sheikh Karimul Makhdum Day. Ayon nga po sa gobernador ng Tawi-Tawi, Governor Ismael Mangsali, noong nakaraang pagdinig,
The passage of Senate Bill Number sixteen sixteen would increase national awareness about Islam in our culture as a Muslim.
It will encourage educational institutions, public and private establishment, and the media, among others, to investigate, understand, exercise, and, cult- and cultivate sensitivity and tolerance toward us Muslim in our practices and tradition.
Sa pamamagitan po ng pagpapasa ng panukalang batas na ito, mas mapagtitibay po natin ang nilalaman ng R A one zero five seven three na may layuning pahalagahan ang kontribusyon ng pananampalatayang Islam bilang bahagi ng ating pagka-Pilipino. Sa unang tingin ay simple lamang po ang nilalaman ng panukala. Ngunit malalim po ang kabuluhan nito para sa aming mga Muslim at sa kasaysayan ng ating bansa. Tulad po ng ibang pagkilala na iginawad natin sa mga araw tulad ng National Baptist Day, National Bible Day, at iba pang bilang special working holidays. Sa pamamagitan ng pagpapasa ng batas, ang amin pong panalangin nawa ay mabigyang katuparan ng ika-labing siyam na Kongreso ang ating hinihiling na pagkilala sa ikapito ng Nobyembre bilang araw po ng pagkakatatag ng unang moske at pagpapalaganap ng Islam sa Pilipinas.